Pinarangalan ng Department of Health o DOH Region 12 ang 1,485 donors at mga lokal na pamahalaan na tumulong sa pagpapanatili ng sapat na supply ng dugo sa rehiyon. Ang seremonya ay pinangunahan ni DOH 12 Assistant Regional Director Dr. Fatima Emban sa Koronadal City. Kabilang sa mga binigyan ng parangal ang mga individual na nakapag-donate ng dugo ng hindi bababa sa 18, 25 at 40 beses. Sila ay tumanggap ng bronze, silver at gold awards. Kinilala rin ang mga bayan at barangay na nagpakita ng mahusay na pagpapatupad ng National Voluntary Blood Services Program noong 2023 at 2024. Kasama ring binigyang parangal ang ilang organisasyon tulad ng Notre Dame of Marbel University, Iglesia ni Cristo Sultan Kudarat, 12 Regional Community Defense Group RESCOM, Philippine Army at Barangay Health Workers Association of Kidapawan dahil sa kanilang ambag sa supply ng dugo. Layunin ng programa na bigyang pugay ang mga taong patuloy na nagbibigay ng dugo at mga institusyong tumutulong upang matiyak na may sapat na dugo para sa mga pasyenteng nangangailangan. Binigyang diin naman ni Dr. Emban ang kahalagahan ng pagbibigay ng dugo at hinimok ang lahat na ipagpatuloy ang kanilang kabayanihan. Grace Toreta, NDBC, Bida Balita.